Pagod ka na ba? Pagod na pagod ka na ba? Sa sobrang pagod mo, sa umaga, paggising mo, pagod ka na. Stressed ka na. Alam kung bakit? Kasi nakatulog yung katawan mo, pero yung isipan mo, hindi nagpahinga. Sa araw na ito ang mensahe ko, paano magkaroon ng tunay na pahinga. At ang sikreto ay dito sa agila. Alam mo yung agila, may binasa ako tungkol dito. Grabe pala tong mga eagles na to. Ang eagle daw does not fly. Oh, sasabihin mo sa akin, Brother Bo, hindi naman totoo yan talaga. Hindi, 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 hindi. Hindi pa ako tapos. The eagle does not fly, it soars. Ay, ano yung pagkaiba ng fly tsaka soar? Ito ha, manok. Siguro nakakita ka na ng manok. Ang manok, nakakalipad yan 6 feet. Oh? Ganun, ganun lang. No? 6 to 7, 8 feet siguro ang pinakamataas. Alam mo, ang manok, para lumipad, gagalaw yan yung pakpak. Sobrang galaw, ha? Para makalipad. Ang agila daw, hindi gumagawa ng ganoon. Hindi, may pakpak. Ang laki-laki ng pakpak. Pero doon siya sa pinakamataas na cliff, 1,000 feet above the air. Tapos naghihintay lang yan ng tamang hangin. Pag tama na yung bilis ng hangin, yung lakas ng hangin, ang eagle will stretch its wings. Tapos yun, nag-glide lang. Parang oo nga. Ibang-iba sa manok. Alam mo, naniniwala ako, God created us not to be chickens, <laughs> but to be eagles. He created you. At pinapag-aralan nila yung agila daw. May bagyo. Ang lakas-lakas ng hangin. Mas enjoy pa daw yung agila. Kasi binubuhat lang siya ng hangin. Ang galing, ano? Tapos, panoorin mo yung agila na nag-glide sa hangin. Sinasabi nila, ba't parang tulog? Parang asarap-sarap. Parang nagpapahinga lang. Ay, nako, may kwento. Dun sa bagyo, may mga tao sa bangka, no? Yung mga mangingisda, panik na panik na, akala nila mamamatay. Pero may isang tao sa bangka, tulog sa bagyo. Parang agila si Jesus. Di ba yung kwento sa Biblia ganun? Alam niyo kung bakit ka pagod? Alam mo ba kung bakit stress na stressed ka? Ito ang dahilan. Makinig ka ng mabuti ha. Kinokontrol mo ang hindi mo pwedeng makontrol talaga. Sinusubukan mo i-control yung tao, yung sitwasyon, yung problema. Eh wala ka naman talagang control maski anong gawin mo. Parang yung hangin, yung agila, Hindi naman niya kinokontrol yung hangin. Wala naman siyang control din eh. Pero ang kinokontrol niya, yung response niya, yung tugon niya sa hangin. Sa pamagitan ng kanyang pakpak. No? Ganun na lang. Sasakay siya. Friend, kaibigan, may problema ka ngayon. Huwag mo subukan i-control ang mga bagay-bagay o mga tao na wala ka namang control. Kailangan gawin mo yung pwede mong gawin. Ha? Yung kaya mong gawin, yun ang gawin mo. Pagkatapos nun, isurrender mo na kay Lord. Let go and let God. Importante yon para makapagpahinga ka. At katulad ni Jesus, pwede kang matulog sa bagyo. I want you to understand ang gospel natin is Matthew chapter 11. Sinabi ni Jesus, "Come to me. Come to me. All you who are burdened, all you who are tired, I will give you rest." Ang tunay na pahinga galing kay Lord. Surrender mo ngayon ang problema mo sa Kanya. Dasal tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pray, Jesus, sinusuko ko ang problema ko sa iyo. Sa iyo, Panginoon. Hindi ko alam anong gagawin ko. Pero nagtitiwala ako sa iyo. At alam ko, Lord, maraming salamat sa paggabay sa akin. Gagawin ko ang pwede kong gawin. Ang nakokontrol ko, doon lang ako, Lord. Pero yung mga bagay-bagay na wala na akong kontrol, pinauubaya ko sa iyo. At naniniwala ako, Lord, nandiyan ka. In Jesus' name, pagpapalain ka ng Panginoon. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Napakaganda ng ating dasal. At alam mo, salamat, maraming salamat sa mga nagiging fulltank supporters ha, sa sharing in the mission. Kung hindi ka pa supporter, punta ka sa Facebook, click the link that says support now. At magpapasalamat ako sa pamamagitan ng fulltank Saturday and Sunday. Makakatanggap na kayo nun. And of course, the opportunity para makapag-share sa mission at sa ministry. Maraming maraming salamat. And I will see you tomorrow.